Ito ata yung tinutukoy na bagong twist dito sa impeachment trial or case na si Sara Duterte. Hindi na to bago dahil sigurado tayo na hahanap at hahanap ng paraan etong mga senators na ito para nga ma-dismiss ang kaso ni Sara Duterte. Sabihin na natin, ma-dismiss yan, ma-acquit etong si Sara Duterte. Pero sana ano ho sa taong bayan, hindi acquitted ang mga katulad ni Sara Duterte. Sana convicted. Dahil huhusga rin sigurado ang taong bayan. Huhusgahan din po yung mga senators na una pa lang ay pabor na at tinatrabaho na para madismiss nga ang kaso ni Sara Duterte. Nakakapanlumo isipin, pero sa tingin ko hindi naman ito mangyayari. Nakikita din yan ni former Senator Leila de Lima, etong sitwasyon na ito. Ito yung sinasabi niya dito, naniniwala si Representative Leila de Lima na sakaling pumabor kay Sara Duterte ang investigasyon ng Ombudsman. Alam niyo naman, ipinasa na po lahat sa Ombudsman ng Kamara ang mga kaso ni Sara Duterte at ang mga reklamo nga laban kay Inday Lustay. Ito daw ay siguradong gagamitin umano ng defense panel nga para lalong madelay ang impeachment trial dahil magmo-move to dismiss na naman po ang kampo ni Sara Duterte. Marami sa mga kababayan natin ang atat na atat pa rin. Sa tingin ko habang tumatagal, habang pinatatagal ito ng mga nasa paligid ni Sara Duterte, habang gumagawa sila ng paraan para madelay ang impeachment, lalong nag-iigting yung o nag-aalab yung damdamin ng mga kababayan natin na dapat ay simulan na ang impeachment trial at sana ay makita na ng taong bayan ang mga ebidensya.